Hello mga kasari! Magandang gabi sa ating lahat. Welcome ulit dito sa aming tindahan. Kaka-close lang ni Kuya Dave, kaya ayan ang roll up natin is naka-down na. Time check is nasa nine thirty na ng gabi. So magko-close kami nine ng gabi. Ayan mga sisi ko. So for today's video ay ipapakita ko ngayon ang lagayan namin ng mga biscuits at saka candy. So ginawa ko tong vlog gabi kasi nga pag araw hindi siya kita against the light. Meron kasi tayong uh, kasari na nag-request sa akin na gusto niyang makita ang lagayan ko raw ng mga uh, biscuits and candies sa harapan ng tindahan. Kaya pagbibigyan natin ang ating kasari. Shout out sa iyo kasari, sana nanood ka. Okay, sisi ko, sana napanood mo yung video na to. So dito sa harapan ng aking tindahan ay meron ako ditong maliliit na stante. Ayan, nasa bungad talaga ng aming tindahan ito nakalagay. Kasi ito yung pinakamabentang paninda sa mga kabataan, lalong-lalo na at may pasok ngayon. Ayan, so mga sisi, ito pinagawa ko talaga ng sadya. Pinasukat ko talaga siya para kasyang-kasya dito sa harapan ng aming tindahan. So first na ipakita ko sa inyo ay itong uh, maliit kong stante. Ayan, na meron siyang uh, one, two, three, apat na layer. So hanggang dulo doon sa pinakadulo, papunta dito, ayan, sukat na sukat yan siya. Tapos ang lapad niya din, sukat na sukat na sakto lang siyang makapatong dito sa, ayan, sa semento. Tapos, dito na side, kailangan hindi siya mabangga pag mag-open ako nito. Ayan, kapag may bibili, hindi siya matamaan. Ayan. So, ganyan yung gagawin ninyo kapag kayo ay magpagawa. Kailangan sukatin nyo talaga para kasyang-kasya sa inyong lagayan. So, dito sa pinakataas, uh, naglagay ako ng allowance. Hindi ko talaga siya pinasagad doon sa pinakataas talaga kasi naglalagay ako dyan ng mga drinks. Meron ako dyan mga Sito, Cobra, meron akong, uh, anong tawag dyan, Gatorade, at, at saka Sting. Kaya lang, naubusan na ako, kaya nagkalbo na yan dyan kasi naipasok na sa ref. So, safe na safe talaga kapag ganito ang ating lagayan ng mga, mga pagkain or mga tinda natin. Hindi kasi siya mapasukan na mga mababait mga sisi ko kasi meron siyang sliding door. Ayan, i-slide lang natin siya. Kailangan pagawaan din natin ng sliding door para safe yung mga item. So, meron tayo ditong iba't ibang uh, flavor ng mga fudgy bar. Meron ding mga lava cake. Ayan, yung mga cake cake, cream o. Ayan, iba-iba yan mga sisi ko.
And meron din tayo dito sa tabi. Ayan, mga calchis. Ayan, sa pinakagilid, meron tayong Dowie Donut. Ayan, ito yung mga mabentang paninda ngayong pasukan. Ayan, pangbaon ng mga kabataan. So, ganito siya sa malayo. Apat na layer po yan. Tapos dito sa harapan, syempre, naglagay na lang ako ng space dyan. So, pwede naman sana na isagad ko tong glass na to. Ito ay hanging glass naman. Pwede ko sana siyang isagad dito. Kaya lang, hindi na lang para malagyan ko pa siya dito ng pwede kong isabit. Katulad ng mga gamis, nips, ayan. Pwede ko pa siyang mailagay dyan. And ito'y uh, pinasadya ko rin siya. Hanging shelf siya mga sisi ko. So, nakalagay dyan yung mga Chuckie, maliit at malaki. Tapos, meron din akong Dutch Mill. Tapos, meron din tayong mga biscuits. Iba't ibang mga biscuits dyan. Ayan. Tapos, ang mga biscuits, nakatayo siya mga sisi ko. Yung iba ay hindi ko na lang siya tinanggalan ng plastic. Yung mga mahahaba. Yung mga hahabang, ano, uh, biscuits, hindi ko na lang tinanggalan ng uh, plastic. And itong mga medyo hindi naman siya mahaba, ayan, tinanggalan ko siya ng plastic. At ang uh, ideya namin ni Kuya Dave, kapag may bibili ng mga biscuits, mga sisi ko, uh, may, may nakalagay doon sa harapan na nakatayo, ganito, para kita ng mga, mga customer natin. Tapos, kapag may bibili, kung ano yung mga nasa harapan talaga, ayan, kung ano yung mga nasa harapan talaga na pinatayo natin, yun yung ibigay natin. So, halimbawa ito, ano ba yung kunin natin dito? Bravo. So, yun ang mga sisi ko, kung ano yung mga nakalagay sa harap, yun yung una nating ibigay kapag may bibili. Tapos, palitan na din natin ng bago. Ayan, kailangan makuha yung nasa pinakaharapan para hindi mag-iba yung kulay at hindi din siya maabutan ng expiration. Baka kuha ka ng kuha ka na lang sa likuran, tapos hindi mo na namalayan na yung nasa harapan pala is hindi mo na nakukuha. So kapag matamaan niya ng init, tulad ng nasa, nabanggit ko kanina, mag-iba yung kulay. So meron ditong apat na layer. Ayan, apat na layer din siya. Same dito sa kabila. Kaya lang ito ay may paa. Tapos ito dito is hanging. Nakahang siya. And itong lagayan ko ng candy ay meron siyang twenty-four na butas. Ayan mga sisi ko. So maraming candy na ang may lagay natin. And sa taas lang ang may takip. Ito dito lang ang may takip. Tapos dito na side, syempre, parang mahirap na lagyan ng takip. Wala na siyang takip. So, ang tips ko sa inyo, maglagay na lang tayo, magguhit-guhit na lang tayo dyan ng yung chalk na pang ano ng langgam or ipis para walang makaakyat dyan na mga uh, langgam. So dito sa mga candy ko, so far so good naman, walang mga langgam na nakapasok kasi naglalagay at naguguhit kami dyan ng mga chalk. Ayan, so flex ko lang din sa inyo ang presyo ng ating mga candies. So wala na tayong piso-piso, meron pa prutos na lang. Pero halos ang nandito ay tatlo limang piso, tatlo limang piso na siya. Tapos kapag isa, dalawang piso na yung benta natin. Ayan, so pinagawa ko rin ito mga sisi. Basta siguraduhin nyo lang kung ano yung size ng gusto nyong ipagawa. Maghanap kayo bago kayo mag-decide. Maghanap muna kayo ng mas mura. Yun, yung mag-ikot-ikot muna kayo at maghanap kayo ng mas mura. Doon kayo magpagawa. Tapos magdala na kayo ng sukat ng glass ng ipagawa ninyo. Actually, meron pa ako ditong malaking uh, stante na napakahaba din siya. Ayan, sa mga dati ko ng mga viewers, ayan, dito ko nilalagay yung aking mga gamis. Tapos dito natin nilalagay yung uh, mga ano natin, mga mga nakastock natin na iba pang mga item. Ayan, mga biscuits, noodles. Ayan. Meron tayong mga malalaking stante. Meron pa tayong mataas na stante doon. Tapos sa gitna, meron din tayong mga stante. So, ang pinaka, ano ko lang pinakita ko kanina, yung pinakabungad talaga na yun yung pinakamabenta sa mga kabataan. Itong dito na part. Ayan. So, dito wala akong glass na nilagay kasi nilagyan ko siya ng ganyan. Yung patungan ng mga chichirya. Ito dito, ganito. Nalimutan ko na wire basket pala yan. Bumili ako ng apat na ganito para pwede ko siyang mapatungan ng aking mga, yan, oh, mga super crunch, easy, ayan, dingdong. Tapos meron tayong maisabit-sabit din na kahit ano. Kaya hindi ko siya nilagyan ng glass na lang dyan. Ayan. So ganito yung harapan ng ating tindahan mga sisi ko. Okay, so ito ideya lang. <laughs> Nasa sa inyo na, nasa, nasa sa iyo na mga sisi ko. Ito ideya lang naman. Na kung baka kung gusto nyo, gusto nyo yung paggawaan ng stante ang inyong tindahan para maganda tingnan, uh, sukatin nyo muna. Okay? Tapos, sige, ikot na lang tayo ng ano, para makita naman ninyo yung ibang stante ko. Ayan dito, meron din akong maliit na lagayan ng aking mga pang-personal na hygienes. <laughs> Yung mga sabon, ayan. Dito din siya nakalagay. Tapos, ito dito, meron akong mahabang glass sa likod ng uh, lagayan ko ng aking chichirya. Kaya lang hindi na siya kita yung mga naka-display kasi nga na natabunan siya nito mga chichirya. So, mas priority sa akin ang mga chichirya kasi ito yung pinakamabenta. So, ayan mga sisi ko, hanggang dito na lang. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now. Bye-bye!